Kung may gustong sumunod sa akin, itakwil niya ang kanyang sarili at kunin ang kanyang krus para sumunod sa akin. Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational. Pagbasa sa Ebanghelyo ni San Marcos, chapter 8, verses 34 to 9 and 1. At tinawag ni Jesus ang kanyang mga alagad pati ang mga tao. At sinabi, "Kung may gustong sumunod sa akin, itakwil ang kanyang sarili at kunin ang kanyang krus para sumunod sa akin. Sapagkat ang naghahangad ng maligtas ang kanyang sarili ay mawawala nito. At ang mawawala ng sarili alang-alang sa akin at sa Ebanghelyo ang maliligtas nito." Ano ang pinaka pakinabang ng tao? Tubuin man niya ang buong mundo, daigdig, kung sarili man niya ang mawawala. At pagkatapos ay ano ang maibibigay niya para mabawi ang kanyang sarili? Ang ikinahihiya ako at ang aking mga salita sa harap ng di tapat at magkasalang lahing ito ay ikahihiya rin ng Anak ng Tao pagdating niyang taglay ang luwalhati ng kanyang Ama kasama ng mga banal na anghel. At dinagdag ni Jesus, "Totoong sinasabi ko sa inyo na di daranas ng kamatayan ang ilan sa mga naririto hanggang hindi nila nakikita ang kaharian ng Diyos na dumarating na may kapangyarihan." Ang Ebanghelyo ng Panginoon. Pinupuri kita, Panginoong Hesu Kristo. Ang Nais kong pagnilayan dito ay ang kailan ba tayo naging mayabang sa buhay natin? Kalimitan, consciously or unconsciously, meron tayo nito, yung pride o kayabangan. Ang iba, ang may taglay na kayamanan, kaya ang tingin sa mga maliliit ay gano'n na lang. Mas makapangyarihan ang kayamanan kaysa kahirapan. At ganoon din sa katanyagan. Nais natin na maging tanyag, maging sikat, maging viral ang ating mga pagkayaman, maging tanyag at maging Miss or Mr. Universe dahil sa ating katawan. Ganon din sa kapangyarihan. Meron din tayong taglay na pride sa kapangyarihan. Na kuminsan ang gusto natin na ilang term na tayo sa isang paglilingkod, sa pagiging senador o congressman o mga mayor, ayaw nating umalis dahil tayo ang makapangyarihan. Ang tawag dito ay kasakiman. At ang issue ngayon ay ang tinatawag na dynasty. Maraming mga magkakapatid, magulang ang nasa dynasty. Ito ay tawag na hierarchism, na ang namumutawi lamang palagi ay makuha nila ang kapangyarihan, ang kayamanan, ang katanyagan para sa paglilingkod. At isa din yung kabusugan. Minsan ang sobrang pagkain ay isang pride rin na dahil sa pagnanais nating mabusog ng mabusog, kumain ng kumain, nakakalimutan natin na merong mga taong hindi kumakain. Merong kumakain lang ay isang beses isang araw.
At ganoon din sa kapangyarihan sa pera. Lahat ng gawain ay dahil gustong kumita ng pera. Kaya ito ang sinasabi ni Jesus sa atin. At magandang pagninaya natin na ano yung krus na sinasabi sa atin. Ito ay krus ng I o kakanyanan o nais nating mapulpil itong akin, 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 iyo. So malaki yung akin at kulang yung sa inyo. Dahil gusto kong magkaroon ng kayamanan, kapangyarihan, katanyagan, at kabusugan. At ito yung pinagmumula ng ating pagkakasala minsan. Dahil sa sobra, nawawala na ang iba. Nagkukulang tayo ng katarungan at nagkukulang tayo ng pagbalanse ng buhay natin para sa iba, para sa mga higit na nangangailangan. Kaya ang sinasabi dito ni Jesus, kung gusto mong sumunod sa akin, itakwil mo ang iyong sarili. Ang ibig sabihin nito, huwag ka masyadong gahaman, huwag ka masyadong makasarili, at para pagbigyan ang iba. Ito yung krus na ating pinapasan. At ito din ay hamon sa ating lahat at sa akin din, na tayo bilang tao ay magpakumbaba. Ito ang nais ni Jesus sa atin. Ang maging mapagkumbaba at pasanin natin ang krus na ito ng mga katanyagan at dalhin natin ang pagpapakumbaba at pagbibigay ng halaga sa iba, na sila din ay mas may kapangyarihan at mayroong malaki ang tulong para sa kapwa. So ganyan ko Pinaliliwanag at naiintindihan ang krus na ito. At ito ay nanggagaling sa ating sarili, sa ating desisyon, sa ating pagbubukang bibig, at sa ating mga puso. Kaya ito ay isang call to action muli sa atin na pasanin natin ang krus ng pagkamakasarili at dalhin natin ang pagpapakumbaba at pag-ibig para sa iba. So ito po muna ang aking ibabahagi and God bless po sa ating lahat.